Good morning, guys! Yeah, today vlog is, uh, ayan, maglilinis tayo dito sa harapan, sa garden. Tapos tapos tayo magdilig. Ayan. Kapag dilig na tayo ng halaman, nakapag-mop na tayo. Okay na. Ire-ready ko na lang yung mga hose. Liligpitin lang natin at punta tayo na, punta na tayo ng school. Musundo. Kailangan maaga para makaparking tayo ng maayos. And guys, thank you. Thank you for your support. Ayan, thank you sa pag-support sa aking channel. Maraming maraming salamat. Ayan, nakalinis na ako. Kaya ano ko na ito, liligpit ko na lang yung mga ano, kalat-kalat. Ayan, ito yung uh, trabaho natin dito. Pagkatapos, punta naman ng school. Sundo naman tayo. Ayan, ang bilis tumaas nung ano, nung damo. Kakakat ko lang yan nung ano, wala pang two weeks. Mainit kasi kaya ganyan. Mabilis, uh, ma mabilis lumago, tumaas ang damo pag ganyang mainit. Ayan, nililigpit ko muna yung ano, yung hose. Tapos uh, ayan, na waiting, punta na tayo ng school. Ito yung garden na nililinis ko dito sa harapan. Ayan. Ayan, may tamar tayo, ayan. Dalawa puno. Shout out to all vlogger. Kumusta kayo? Kumusta O F W natin? Kumusta? Stay safe always. Ayan. Ingat-ingat palagi. Butit wala masyadong init. May hangin eh. Pag mainit, nako, hirap. Nakakahilo talaga. Ayan, okay guys. Thank you for watching, guys. Support my channel. Thank you.